Kahit tapos na po ang Valentine, kahit anumang panahon, talagang yung, sabi nga, <laughs> yung love, kapag hindi tama, eh, masakit din.
Kumikirot-kirot talaga yan. Oo.
Kumikirot-kirot.
Ano, go ahead, Doc.
Pero, mayroon tayong pag-uusapan na tunay na pisikal na problema sa puso. Ayan, at ito ay dahil selebrasyon ng February, ang WHO ay nagsasabing awareness tayo, paano alagaan ang ating puso, kailangan malaman ninyo ano ang nararamdaman. Na nandun sa picture number 2. Pakita natin po direct picture number 2, ang pagkirot ng puso, ang tawag natin dyan, angina. Angina pectoris.
Angina. Lagi natin naririnig. Ayun pala yun. Pag kumikirot ang puso, angina ang term.
Whatever the cause is.
Oo, angina.
Angina, whether it is physical, emotional, traumatic, angina lahat yan. Ayan, yan. Yung nasa gitna na dibdib natin, ang puso ay nasa ilalim ng sternum, masakit yan.
Saan ang kirot? Saang sintomas yan? Kasi minsan, Doc, di ba, parang pag humihinga ka, parang may naiipit.
May mabigat, no?
Parang hindi yung bigat.
Oo.
Ako medyo napaparanoid ako eh. Parang may naipit or kirot. Pero nawawala din. So yun wala.
Nawawala.
Normal lang. Okay lang yon.
Okay lang yon. Ang tunay na angina, talagang continuous siya na mabigat. Kaya lang ang problema, may mga angina na mabigat kapag ikaw ay gumalaw ng sobra, may mabigat din kahit hindi ka gumagalaw. Kaya ang dapat ninyong tandaan, akibat o kasabay ng angina. And that will point to a real heart condition.
Yung sabi mong bigat, anong klaseng bigat yan? Paano yung nararamdaman mong bigat?
Parang kamao na nakatutok doon sa gitna ng dibdib mo na nakadiin. Ganong klaseng bigat.
Oo.
Hindi yung buong chest bigat kasi baka mamamaga yon. Hindi tumatakbo yung tusok-tusok sa dibdib mo dahil baka mamaya mga nerves lamang yon. Pero kapag sinlaki ng kamao mo, tapos parang nasa gitna talaga siya, <gasps> at talagang pumipigil siya sa paghinga mo, bantayan mo yung ibang mga kaakibat niya dahil baka pointing to the heart na.
Oo.
Nasa picture number 3 yung kaakibat niya. Panoorin po natin o tingnan natin ito para alam ninyo kung talagang puso na. Unang-una, yung chest pain mo, mayroong pressure. Ayun o, nasa gitna, pressure. Tapos yung pressure parang pinipiga. Yung parang pinipiga yung dibdib mo, ayun, sa ilalim. Minsan kadamay pati sikmura mo, kaya wag natin babaliwalain. Sabi mo, acid lang ito. Kapag sumakit damay pati batok mo, kailangan nagpapa-blood pressure tayo o kaya nagpapa-check up tayo.
So, paano malalaman kung healthy o hindi ang isang puso?
Well, may mga laboratory tests, no? Siyempre, very common po dito yung ating ECG. Tapos, kapag halimbawa ng mga doktor nagsususpecha na baka sa dugo ninyo may mga malalapot na nagpapalagkit ng inyong dugo, eh tinitingnan ng inyong dugo, serum chemistry. Pero ngayon may mga test na bago. Ito, tatalunan ko lang. Ang tawag doon ay troponin. Nasa picture number 11. Direct tatalon lang po tayo. Ito makabagong pamamaraan para malaman namin kung may damage to the heart muscle.
Dugo yan, ang tawag dyan, troponin. Ayan. May kapartner dapat yan troponin test na yan.
Okay.
Uurong naman tayo direct sa picture number 10. Urong lang po ng isang slide direct. Yung cardiac ischemia, nakikita namin yung drawing doon ng puso ninyo sa sa ECG. Ayan, oh, very simple. Kahit na hindi ka cardiologist, makikita mo, meron tinatawag na camelback doon sa tibok ng puso mo.
Aha.
Kapag nakakita po yung doktor ng ganyan, parang likuran ng camel, ibig sabihin, puwersado yung puso mo. Tumitibok siya ng walang supply ng dugo.
Yun yung gano'n, yung kung nasaan yung arrow, naka-point.
Oo. Ikumpara nyo doon sa isa na parang maliit na bundok lamang. Pagdating doon sa kanan, abay parang bumundok siya pero irregular yung shape niya, tapos lumaki. Ayan, nag-elevate yung tinatawag naming ST wave.
May kinalaman po ba yung ating cholesterol level naman din sa mga sakit sa puso, Doc?
Malaki, malaking malaki. Direct, pwede bang ipakita natin ang itsura ng cholesterol sa picture number 6? Ang ganda nitong picture na to. Number 6, urong tayo direct. Kung makikita nyo, ay, yan talaga. Sa autopsy, nakikita namin yan eh. Talagang akala mo, bulalo yung nasa loob ng ugat niya.
Oo. Look at that.
<laughs> Oo, bulalong bulalo.
Oo.
Ngayon, siyempre, tinitingnan namin yung value. Kasi yan yung cholesterol na nakakapit sa ugat, pero may cholesterol na paikot-ikot sa ating dugo. Nasa picture number 7 po. Direct, tingnan lang po natin. Merong bad cholesterol and good cholesterol, may danger level, at may level din na normal naman. Ayan o, pakipicturean nyo na lang po if you're watching us sa inyong television. At makikita nyo, ayan ang mga numero na dapat ninyong tandaan. Dapat ang normal, below 200 ang total, ang LDL below 150, at syempre yung HDL dapat, which is the good cholesterol, mataas.
So ano po ang mga main cause ng heart diseases? Dahil hindi natin maikakaila na nangunguna yan na problema sa kalusugan, mga problema na may kinalaman po sa puso.
You ask main cause.
Aha. Main cause.
Magugulat kayo sa main cause. Marami ang causes, pero may main cause. Nasa picture number 8. Kakaiba, magugulat kayo. Tingnan natin po direct. Asukal?
Sugar?
Hindi mantika, hindi taba, asukal.
Buti na lang yung binigay mo sa akin, dark.
<laughs> Dark.
Pwede pa rin ba to?
Dark, pwede.
Yung sa'yo, i-exercise mo na lang, Doc.
Pwede dark. Oh, pwede ko, pwede ko itong i-dance-dance.
<laughs> I-exercise.
Oo, marunong ako mag-pearly shell.
Hindi dark eh.
<laughs>
<laughs> So, bakit sugar? Okay. Sige nga po.
Okay. Kung mantika kasi at nasa loob ng ating ugat, dahil ang mantika ay madulas, dudulas lang yan.
Okay.
Pero ang asukal kasi ay malagkit. Kapag ito ay nasa loob ng ating ugat at dumaan yung mantika, eh di hahawakan niya yung mantika, mag-e-embrace sila at kakapit doon sa loob ng iyong ugat. Very simple.
So, kailangan iwasan natin ang asukal or sugar. Ano po yung nangyayari sa puso ng tao kapag inaatake? Yung sinasabi ngang myocardial infarction, Doc.
Tingnan natin po sa picture number 9. Ito na. Mabigat. Ayan, tingnan natin direct. Picture number 9. Nahahapo. Hindi makahakbang ng malayo. Nanlalamig ang labi. Bumibigat ang batok. Pinagpapawisan. Pag ganun at napaupo na yung tao, wag na po kayong magpaatubili. Ang nangyayari dyan is a real heart attack.
Okay. Pag ganoon, meron ba tayong first aid bago habang tinatawagan yung ambulansya, tumatawag ka ng tulong, meron bang pwedeng gawin para maibsan? I mean, kung talagang ayan na inaatake na, pero at least hindi makagrabe doon sa sitwasyon.
Well, kamukha din ng ibang nangyayari sa inaatake or na stroke. Unang-una, papaypayan natin, wag natin pagkukumpulan. Kailangan niya ng air. Okay, mamasahiin natin yung kanyang mga kasukasuan dahil para dumaloy din yung dugo.
Dugo.
And more likely, ang taong ganito ay mayroong mga maintenance medication. Tatanungin natin kung nakalimot siyang uminom. If not, may mga binibigay ang mga doktor na binalagay sa ilalim ng dila. So if you're one of those person na may tsansa na magkaroon ng problema sa puso, sana sa wallet mo merong mga isa o dalawang tableta yung nilalagay sa ilalim ng dila. Ang tawag doon ay isosorbide, generic naman to, or nitroglycerin, na suddenly magpapabukas ng ugat ng inyong puso temporarily habang kayo ay dinadala sa hospital.
Hospital. Yung pong mga risk factors, gusto natin makaiwas, ano? Hindi natin, ayaw natin, hintayin na lang natin tayong atakihin at saka lang natin malalaman or saka natin bibigyan ng pansin yung ating puso. Meron po ba, let's mention some of the risk factors, Doc, sa pagkakaroon ng heart issues.
Risk factors? Ito yung nakakatuwang risk factor number 1. Picture number 14 direct, bago tayo pumunta sa picture number 13. Ito, laging sinasabi nila eh, papayat din ako, bukas na ako.
Papayat din ako.
<laughs>
Not now, pero not sure. Ano ba yan? Okay.
Bukas na lang yung diet kasi masarap yung kaharap kong ulam. <laughs> Kailangan may disiplina po tayo. Hindi lamang sabi ko yung mamantika, hindi lamang yung matamis, but disiplina talaga sa volume ng ating kinakain. As we grow older, we need less food. Hindi na kamukha nung bata tayo, na teenager tayo, isang kalderong kanin. As we grow older, one cup is enough. Ayan. Pero may iba pang risk factor. Paurong tayo direct sa picture number 13. Ayan. Modifiable. Ito po, modifiable
May modifiable and non-modifiable na mga risk factors.
risk factor. O yan, syempre.
Yung una natin, modifiable. Pag sinabi natin modifiable, Doc,
Kung may mga bisyo, pwede nating maiwasan sa sarili natin, o baguhin.
mabago. Aha.
O, yung mga bisyo, bawasan o iwasan. Kung mataas ang blood pressure, wag nating baliwalain at isipin, kayang-kaya ko yung 180 over 200 over 100. Kailangan may gamutan yung doktor dyan.
Yung pagtaas ng cholesterol, tinitingnan natin yan. Yung pagtaas ng ating blood sugar, ikinokorek natin yan. Kung tamad tayo at puro na lang tayo Netflix o puro tayo cellphone, kailangan gagalaw po tayo, especially in the morning at tayo naaarawan. Kung mabigat tayo, 20% sa ideal body weight natin. Huwag nating sabihin na cute naman ako eh, chubby lang. <laughs> Huwag po nating isipin yon. Talagang kailangan hanapin natin yung ideal body weight natin. At kung tayo ay hindi tama sa pagpili ng ating pagkain, it's about time na ang pipiliin natin yung healthy. Kasi we do not grow younger eh. We usually grow older.
Oo. Anong klaseng diet? Ayan. Kailangan, yan, pwede nating ma-modify, eh, diba?
Diet?
Yung lifestyle po natin. Anong klaseng diet ang pinakamainam para maiwasan po ang sakit sa puso, para mapangalagaan natin ng maayos ang ating puso?
Doon muna ako sa babawasan.
Okay.
Kahit na hindi totally iwasan, at least babawasan. At alam ko yung initial na ito ay medyo kaklose mo. BBM.
BBM!
<laughs>
Okay, ano ang BBM?
Baboy, baka, manok.
Ayan, baboy, baka, manok.
Ayan. May isa pang M na wide encompassing. Mamantika at matamis.
Oh, yan.
Ayan. Baboy, baka, manok, mamantika at mamatamis.
Ayun lang. Ganon.
Oh, yun lang.
Hindi natin makakalimutan yon.
BBM.
Ano, diba?
Oo, BBM.
Unless na pinili niyong kalimutan. Pero napakadali.
<laughs>
Baboy, baka, manok, matamis, mamantika.
Manok, at mamantika. Ayan, yan ang iwasan lang natin.
Sinabi po ni Doc, hindi nyo naman natin kailangan tanggalin totally.
That's right.
Pero dapat po, tama lang, sapat lang.
Matikman mo lang.
Oo.
Nakakurot ka ng konting balat ng lechon. Alright. Yan, ganon.
Oh, ayan. Up, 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 up. Oh, baka mamantika yung merienda nyo, ha?
<laughs> Oh, yeah.
Tignan nyo muna po, mga kapatid. Imbis na araw-araw kayong nagbabanana cue, eh, minsan pwede ng once a week. Ano, yung iba, ano na lang, hintayin yung hinog na saging na saba or nilagang saging.
That's right.
Yun, mga ganon po.
Kamote.
Kamote.
Kamoteng kahoy. Yan ang magandang mga merienda eh.
Oo.
Parang pagkaing probinsya ba?
Mm-mm.
Pagkatapos, kung titingnan ninyo sa probinsya, dahil mahal ang mantika doon, kadalasan ang luto nila may sabaw. So, ganun din po sana tayo. Bawasan natin ang prito, bawasan natin ang ihaw. More of may sabaw.
Lalo naman na po ngayon, nagmamahalan lahat, di ba? Hindi sumasabay yung ating mga sweldo. Kailangan din natin i-modify <laughs> yung ating paggastos. Eh, yan po.
Oo.
Nakakatipid tayo or nagtitipid tayo, binabudget natin ng maayos, eh, nakakaganda pa sa ating kalusugan.
That's right.